Hi everyone! So today's video guys, mag-unboxing tayo ng ano, ng parcel. So unahin natin to. Dako kay siya cellophane. So from kuan ni siya. Wait lang. <laughs> Titingnan natin. Dako kay siya cellophane pero ang kuan ng item isa ra ka buok. So kani kuan ni siya. Gamay ra day kayo siya, gamot ni siya, gamot. From from unsa ni? Tiny Bud, Buds, Tiny Buds na siya, galing kay Tiny Buds. So gipalit na ko ni siya guys para sa akong baby pag nagkuan siya. Gamiton ni siya sa iya guman og injection ba. After shots, after shots natural soothing gel. Gamay ra day siya. Pila man ni ka M L? Ah, fifteen. fifteen gram lang. Hmm, mao din ni siya. So, barato ra ni siya guys. Ilagay ko sa baba yung ano niya, yung link kung saan niyo siya mabibili. Maganda to gamitin sa mga baby na kuan, um, tawag niyan? Pag, pag injection ba? Tas pag after, after shot, ilagay mo to siya, ipahid para mawala yung manhid tsaka yung sakit. Umandabi? Ito ni nga kuan. Pero pwede man na to sa mga matatanda. Agukan siya. Wala siya amoy. So, mao ra ni siya. Free shipping man siguro ni akong nakuha. Pila ni siya. So, ilalagay ko na lang sa baba ang ano guys, link. Tiny Buds! Baby Natural. Baby Naturals. Ten verse. No steroids, paraben-free, natural ingredients, suitable for sensitive skin. So, kung hindi siya hiyang guys, consult your uh, doctor. Ah, okay. Bye! Ilalagay ko sa baba yung ano, yung link kung saan nyo siya mabibili.